Hello guys! Welcome back to my channel. I'm back, Ekier Gonzales. Sana po patuloy nyo uli akong suportahan sa pagbabalik ko sa YouTube channel ko. At sa mga subscriber ko, thank you so much sa lahat ng nanonood ng mga shorts video ko. Thank you, thank you so much. So ngayon guys, magbabalik na po sa YouTube ang inyong si Ekier Gonzales. Ayan guys. Ayun na nga guys, i-reveal natin yung pasalubong ng aking bossing. Galing guys sila sa Turkish, nag-vacation ng 10 days, so binigyan ako ng porcelas. Tingnan nyo guys, ang ganda. May mata-mata pa. Mata-mata. <laughs> May mata siya. So, and then, this one, bag. Ang ganda niya. Grabe, oh. Siyempre, appreciate ko guys yung mga binibigay nila sa akin kasi sa tagal-tagal ko na dito sa aking amo, nga ngayon lang nila ako binigyan ng gift. Kapag yung galing sila, lagi naman sila nagbabakasyon eh, pero ngayon lang talaga nila ako binigyan. Tapos nung galing sila sa Pakistan, binigyan ako ng dalawang ternong damit. Tapos yung mother ng aking among lalaki, binigyan din ako ng damit. So, yun, o, di ba? Appreciate natin yan guys kasi minsan lang sila magbigay. So, nakakatuwa. Buhay OFW kapag yung amo nyo ay matipid. <laughs> Ay, thank you so much kasi kahit papaano naaalala ka ng iyong bossing. Yun guys ang ating ipasalamat. Kahit konti yung binibigay sa atin o maliit na bagay, appreciate natin yan. Kasi guys, dito din natutuwa yung mga bossing natin. Hindi sila magsasawa na magbigay sa atin. Siyempre, kahit papaano na-appreciate natin yung mga bigay nila. O, di ba? Ganon guys. Kaya, huwag nyong baliwalain ang mga binibigay ng bossing nyo. Mahalin nyo din. <laughs> Yan lang. Thank you so much. At sana po patuloy nyo ulit akong suportahan sa aking YouTube channel. Thank you so much sa mga subscriber ko. I'm back. Yes. Hindi pa lang ako makapag live, inshallah. Kasi busy si Inday. Ayan. Thank you, thank you so much. Thank you for watching.